Agig tubag sa mga may question sa plano sa Mantawi City LGU nga mangutang og binilyon ka pesos alang sa City Hall building. Adunay reaksyon ug awhag ang mga opisyalis nini. Dugang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Lando na iawhag ang acting mayor sa dakbayan sa Mandawi ni mga nagpaluyo sa grupo nga nag-awhag nga luwason ang dakbayan gikan sa mga problema nga natagamtaman taman karon. Gikan sa Move Dawe nga tagline sa syudad, Save Mandawi ang gipanawagan ni mga conveners sa bagong naumol nga koalisyon. Hugot nilang gisupak ang planong pagloan og 3 billion pesos aron ipondo sa New City Government Center. Kay matud pa, Pwede man ang private public partnership nga way gasto ang syudad matagad pa kuno ang mga problema karon sa masabaha, edukasyon, healthcare ug uban pa. Agi og reaksyon, ang mga city officials naka sa gihimo sa grupo nganong karun lang migawas. Duda nila nga may mga nagpaluyo sa pundok Asa na magbot buot, -buot mga tawhana kimo ka ang kaabigo na ako. Tambag sa acting mayor sa grupo magtinabangay sila sa city government aron masulbad ang mga problema. Magtinabangay si ipong Katong Mandawi. Once osay save na tobe, musay ta sa flooding manud. Tabang imi osay save sa flooding. Kami motabang sa mi, di ba? Di kay magpliskon lang ta nga chilaray musay kami di na may save di ay. Ug dunay angay save, di ba? Kabahin sa issue sa pondo para sa mga public services doon ay katinawan ang chairperson sa Committee on Finance ni Ini. Pasabot niya, wapasagdi ang mga proyekto o pagpatuman ni Ini bisan pa kung magsugod na og settle ang syudad sa mga balay runon. Tanan services priority sa city. So gitagaan na nato og certain budget gyud. So, atong gibalance kay tungod dili taganahan nga naay mabiyaan nga services. So dili na pasabot nga just because naatay government center nga tukurun gibayaan na nato ang atong uban. lan sa second reading na pasar niya tumayaging sesyon sa konseho kining pagparatify o pag-aprobar sa City Council na ining loan agreement at tali sa Mandawe o sa usa ka mapuham sa Pondo Land na pay third reading ini o gilauman nga do na pay diskusyon nga mahitabo ni ini sumabot so, ka sesyon sa konseho lan Daghang salamat Nico Serino.